Hello everyone! Naku, natatawa talaga ako dito kay <laughs> Risa Hontiveros. Talagang pinu-push talaga niya na dapat 'no, i-consider talaga sa ano, yung, ah, after ng, ah, reschedule rescheduling nung, ah, ano, yung, ah, impeachment sa June eleven ay dapat talagang i-reconsider na ipagpatuloy talaga yung impeachment sa twentieth Congress. Eto, pakinggan natin, ah. At binara talaga siya. <laughs> Barang-bara siya ni, ah, Tolentino, ah, nagugustuhan ko na si Tolentino ngayon, ah, pero naku hindi na. Alam na natin yung kulay niya ng mamangka sa dalawang ilog, naku. Eto guys, panoorin natin.
The impeachment of President Clinton was presented to the Senate after the Senate had adjourned sine die. After, Mister President, the Senate had adjourned sine die for the one hundred fifth Congress, and the Senate conducted the trial in the one hundred sixth Congress, Mister President. So, for the record lamang po, dahil very, very pertinent sa binanggit ng majority leader, ng minority leader, at pati ng Senate President na following U S practice and precedent. And with one very recent concrete example po dun sa impeachment ni U S President uh, Clinton. So I hope that we can consider this in our own decision-making, Mister President, even after the rescheduled presentation by the House prosecutors to the Senate uh, as an impeachment court on eleventh June.
Magkaiba yung sa Philippine Senate at U S Senate kasi ang naiiwan sa U S Senate tuwing mag-i-eleksyon ay sixty-seven senators, enough to constitute a quorum out of one hundred senators and enough to convict or acquit. Sa atin po, twelve lang. Not enough to have a quorum of thirteen, more so a number of sixteen to convict or acquit. But
Ah! Yun, yun, Senator Risa, makinig ka, makinig ka, naku. Oh, 'di ba yun pala sa sinasabi nila na, um, susundin daw nila yung example sa U S, sa U S Senate. Eh, sabi naman ni Senator Risa, so yun nga, yung U S Senate katulad nung impeachment ni Clinton, President Clinton, ay tinawid daw talaga sa next Congress. Sabi naman ni ano, Ni Tolentino. Iba din naman yun sa U S Congress kasi na, ah, sa U S Senate kasi they have enough numbers tuwing eleksyon, 'no? Eh, dito sa Pilipinas, twelve lang, hindi enough para magka-quorum, thirteen kailangan para magka-quorum, eh, twelve lang sila, 'di ba? Kasi yung twelve, another set of twelve is nagkakampanya nga, 'no, para sa wala nga kasi end na ng term nila at nagkakampanya yung iba para maging senator na naman. Naku, yun pala, eh. Naku talaga 'to si Senator Risa Hontiveros hindi nakikinig, eh. <laughs> Kaya guys, anong masasabi niyo? Gigil na gigil talaga, 'no? Dati ano, ito sila naala naaalala ko dati, talagang galit na galit sila sa mga ill-gotten wealth ng mga Marcoses at talagang against sila sa mga Marcoses. Pero ngayon guys, tingnan mo, Pinklawan tsaka mga Dilawan, 'no? Nagkakaisa na sila. Nilalabanan na nilang lahat ang Duterte. Nakalimutan na nila yung mga ill-gotten wealth <chuckles> ng mga Marcoses at nakatuon na sila sa secret, secret wealth daw ng mga Duterte. <chuckles> Paano kaya nila nalaman 'no, na sinasabing secret, pero paano kaya nila nalalaman? <chuckles> Naku guys, talaga, yun talaga yung dapat na, alam mo yun, pag-isipan. Kasi nakikita mo talaga kung sino talaga yung, ah, ah, ito pa, merong kaso sa, ah, yung merong ano, nagva-viral ngayon na babae, batang-bata na ni-rape daw ng mga leaders ng Kabataan Party List. Member kasi siya ng Kabataan Party List at ni-rape daw siya tatlong beses, iba't iba, iba-ibang mga leaders, grabe naman yun. Tapos ngayon, yun yung, ah, nirereklamo niya. Bakit hindi kaya yun yung pagtuunan pansin ni Risa Hontiveros, no? Di ba siya yung Committee on Women? Yun ba yun? <chuckles> Chairman? Committee Chairman on Women? Dapat yun yung pagtuunan niya ng pansin. Naku talaga to si Risa Hontiveros, yang nakatuon talaga yung mga ano nila, lahat talaga naka-focus sa impeachment. <chuckles> Ay naku, talaga politika. Anong masasabi niyo? Don't forget to comment down below and like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!